Hand reflexology para sa shingles. Ang shingles ay ang kamag-anak ng bulutong tubig. Ito ay nagtutubig din, nagsusugat, masakit siya, makati pero mas masakit. So ito ay sakit sa balat, isa sa sakit sa balat, kamag-anak ito ng herpes, bulutong tubig, mga singaw, yan, yung parang kurikong, mga sakit sa balat natin. So pwede nyong gawin ito pag meron kayong mga sakit na dyan, mga nagsusugat na, makati, masakit, hindi kayo makatulog dahil ito ay hindi kayo pinatutulog dahil masakit sa ating katawan, shingles. So apat na special reflex pressure points ang gagamitin natin dito para sa sakit na ito. Basta sa sakit ng balat, ito ang ating gagamitin sa reflexology. Apat siya ang adrenal gland. Dito ang adrenal gland para i-energize ang ating katawan, i-protect tayo para hindi humina ang resistensya ng ating katawan. Adrenal gland, ang buong spinal column dito, buong spinal column, ang ating brain, at saka ang solar plexus para sa nerves din ito. So ito ay ang network of nerves at ang ating sikmura or ang ating bituka. Maraming benefits ang lahat, ang apat na reflex pressure points. Hindi lang sa ating skin, pero ito ay more on sa skin natin, sa shingles. Meron pa rin ibang karamdaman na nararapat din dito sa pagpapagaling. Uunahin natin ang adrenal gland. Dito ang adrenal gland. Press steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit. Ikot, 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Ang ating brain, ang ating utak dito. Press steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Steady. 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, at 5 seconds. Babalik ulit tayo dito sa brain. Press, ikot natin ng 5 seconds dito. At babalik ng 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Dito ganun din. Ikot 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pabalik. Dito ikot 5 seconds, balik ng 5 seconds. Ikot 5 seconds, balik ng 5 seconds. Ikot ng 5 seconds, balik ng 5 seconds.
Ang ating solar plexus, dito ang solar plexus sa gitna. Press, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit. Ikot 1, 2, 3, 4, 5. Balik 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Ang pinakahuli natin ay ang spinal column. Dito yung ating likuran, yung buong gulugod natin. Umpisahan natin sa tailbone dito. Press, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Akyat dito sa ating sacrum. Press, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5. Ang lumbar sa ating balakang sa likod. Press 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Press mid-back sa gitna ng ating likod. Pero ito ay nasa spinal column natin. Ipipress dito sa kamay. Press 1, 2, 3, 4, 5, steady pressure. Release and then press dito sa ating leeg, sa throat natin. Press 1, 2, 3, 4, 5, steady pressure. Release at natapos na natin yung brain dito. Ngayon, uulitin natin ang spine uli dito sa tailbone. Press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Akyat sa taas dito sa sacrum. Press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Sa lumbar naman, yung likuran ng ating gulugod sa may balakang. Press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ang mid-back or ang ating gitna ng ating likod. Press, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. At ang leeg natin or ang throat natin or lalamunan. Ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ang gagawin natin ngayon, natapos natin lahat yung apat, yung spinal column, yung ating adrenal gland, yung solar plexus at ang brain area. So ulit-ulitin natin yung apat na yan for 5 minutes na. Minutes na ito kasi inulit-ulit nyo na ng 5 minutes. Okay, yung una puro seconds lahat yun. Pagkatapos ng seconds, yung apat na yun, itatagal natin ng 5 minutes paulit-ulit. Pagkatapos ng 5 minutes, lipat tayo dito sa kanan. Ganon din ang gagawin natin. Adrenal gland, solar plexus, is buong spinal column, at saka yung brain area.
Okay, 4, 5 minutes din. Kaya ang total ay 10 minutes. Gawin natin ito araw-araw as a therapy. Ite-therapy natin. Ito ang ating gamot, ang therapy natin. So, once or twice a day, kung kaya niyong dalawang beses sa isang araw, pwede na rin yung isa. And then, araw-araw niyong gagawin, makikita niyo at mag-i-improve ang inyong skin kung meron na kayong ganyang karamdaman. Umiigi na, nawawala na siya paunti-unti. Pero hindi naman isang beses lang mawawala na. Uulitin din natin para rin tayong umiinom ng gamot. Pag nireseta tayo ng doktor, iinumin nyo at uubusin nyo yung gamot. Ito naman, araw-araw nyong i-reflex. Ito ang pinakagamot ninyo as a therapy. Wala kayong gagastusin, tubig lang ang iinumin ninyo. Araw-arawin yung gawin hanggang sa bumubuti ang pakiramdam nyo at nagbabago unti-unti, gumagaling siya.